Brother Eddie, isisingit ko na ito. Congratulations muna. Kayo pala may akda ng G M R C Law. Isingit ko na ho ito. Ah, pakipaliwanag po, ano po yung G M R C Law?
Ang G M R C Roy, para ibalik yung uh, uh, Good Manners and Right Conduct Law na inalis noong twenty thirteen. Inalis yun eh. Kaya ang mga kabataan, ang mga estudyante, wala nang quorum. Marami naman, hindi naman sisimba sa simbahan, di ba? Ito man lang sa curriculum ng ating paaralan, ng eskwela, ng ating education system, ay magkaroon sila ng pagkakataong mabalik yung mga uh, values education. Hindi lang yung paggalang sa magulang, sa mga matatanda, yung pagmamahal sa bayan, yung patriotism. Buhayin natin yung fervor of patriotism at saka yung, pagmam- yung pagmamahal sa environment at saka yung pagbabalik ng tinatawag na honesty is still the best policy, yung integrity sa mga kabataan, sa ating mga mamamayan, para ang citizenship natin ay magkaroon ng, uh, alam mo naman, in nation building, napakahalaga ang citizenship and leadership. Kinakailangan meron tamang Christian values, yung tunay na pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa bayan. Kung wala man pagmamahal sa Diyos, at least meron tunay na pagmamahal sa bayan. At yung honesty is still the best policy, napakahalaga yan sa ating lipunan.
Mm-mm.
Kaya ang G M R C ay, uh, ang batas nito ay uh, magkaroon ng, uh, ng ekselente ang uh, paghahanap buhay. Yung bang katulad sa Japan, ang Japan ay isa sa magandang model eh. Dahil ang mga values dito itinatak sa puso ng mga Japanese children. Hanggang, hanggang seventh grade, puro moral values muna. Pagkatapos saka dinagsaan ng mga high-tech uh, knowledge and academic courses. Ano? Kaya nakita natin ang istorya ng Japan, bumangon yan eh, after Second World War in ten years time. Eh ang Pilipinas, sobra-sobra naman tayong makabangon. Eh kaya lang, distorted lang maraming values eh, no?
Mm-mm.
Kawawa naman ang future ng ating mga kabataan kapag hindi nagkaroon ng tamang uh, curriculum sa uh, education system.
Mm-mm. Oo nga.
Kaya
Parang, uh, parang naririnig ko na, Brother Eddie, lahat ng mga magulang na nakikinig at nanonood ngayon, nagsasabay-sabay sila ng Amen! <laughs> Parang kailangan, kailangan na talaga ibalik. Ako magulang po ako, feeling ko talaga kailangan, kailangan, kailangan ibalik talaga yan, G M R C na yan. At uh, tinanggal yan noon at ngayon ay may, may effort po ang uh, Sibak Party List, lalo po kayo, Brother Eddie, na ibalik po yan. Brother Eddie, Kong, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
maraming salamat din, Dennis, at uh, patuloy kang pagpalain ng Diyos at ang inyong uh, programa. God bless you more at mga sumusubaybay sa iyong No Nonsense program.
Thank you very much and uh, more blessings po and God bless din po. Maraming salamat Sibak uh, Party List uh, Representative Brother Eddie Villanueva.